I just recently bought a Starlink. At ito nga pala siya. Ganito lang pala yung Starlink. Napakaliit lang niya. Ay, hindi naman masyadong maliit. Parang small dish lang. Then, meron siyang kasamang router. Router na mo at the same time modem din. Pero since gagamitin ko nga to sa aking Pisowifi, bumili rin ako ng additional na Ethernet adapter. Galing din sa kanila to. Of course, dahil gagamitin ko to sa aking Pisowifi, gagamit ako ng mikrotik hex para ma-filter yung mga torrent downloading kasi bawal sa Starlink yung mga ganyan eh. Yan yung Pisowifi ko. Yan lang siya. Maliit lang na box. At yung gamit ko palang system dito is Juanfi na. Kasi may mikrotik na ako at saka madali na, hindi na additional gastos pa. Juanfi system yung gamit ko. So yan lang yung Pisowifi ko at yan yung AP ko with a Comfast of AP. At yan na, nakagawa na ako ng aking Pisowifi.
Connect tayo sa Pisowifi, internet. Meron tayong Juanfi system.
Food Panda, food and more delivered.
It's like we're gonna make that pick look so juicy for you. <laughs>
By the way, yung mikrotik hex ko pala ay naka-configure na para ma-block yung mga torrent downloads. Kaya yan, tinetesting ko kung nagda-download ba at hindi naman. Hanggang 3% lang siya. At hindi na tumutuloy sa kanyang progress na pag-download. So, yan talaga yung kung gagamit ka ng Starlink, dapat mayroon kang mikrotik para sa mga filtering. At yan lang dito, yan na yung aking flex ko lang yung aking gawa. Bye!